So yun, welcome back again mga kabarako sa aking channel. So Friday today, so kakain tayo sa Montana's.
My favorite?
So go-order kami.
What? Go ahead, bring it.
Ayan.
Yeah?
Wala kasing music dito kasi Friday.
No, those are the
So maingay dito. Dali. Nandito na yung aking pagkain. So kakain na kami. Si Barako Junior nakain na. So yun mga kabarako, kakain kami dito sa Stock on You. Sa Stock. Oh. Ooh. Kailangan ako ng order dito sa Stock. So, madami rin kami order. Maya maya, parating na yun. Kape muna. Ayan. Kulay muna. Dumating na yung pancake, Nutella pancake.
Sobrang laki pala.
Ayan. Ito naman, ano to?
Ano, waffle.
Wap.
Banana.
Oo, banana. Wala pa yung order ko. So yan, titikman na. How's it?
Mukhang masaya si Ash.
Try, try. Wow, you like it? You like it? Wow!
Pero masarap, Dad.
Wow, wow!
Try, Dad.
Ah, try. Grabe naman pancake yan.
Ang laki.
Pagkakadami.
Sarap, Dad.
Hmm, sarap daw. So, kakain muna. Dumating na yung order yan, oh. French toast, may egg. Ay, may cheese steak. Oh. So, yung matanda doon, nagugutom. Kakain na ako. Bye. So, yun, nakain na tayo. So, salt and pepper muna. Para sa itlog.
Yeah. I really don't like it.
Oh, very easy.
Eh?
Mm. French toast. Mm-hmm. Panalo.
Okay.
So?
Masarap yung steak.
Ha?
Kunan mo na ako steak.
Mas masarap ang steak mo.
Kaya nga, medyo hindi mo.
Hindi pink.
So yun, tapos na kami kumain. So, ito lang hindi naubos. Barako Junior, pancake na malaki.
Ang laki ng pan.
So, magbabayad na ako, uwi na, bye. So yun mga kabarako, yun na nga, tapos kami kumain. So, napakasarap ng pagkain doon. Napakalaki, stuck, stuck talaga yung tiyan eh.
Yung pancake may sakit.
So, ang inabot ng aming kinain, nasa seventy bucks, seventy dollars.
Seven.
So, mura lang, tama lang. Kasi may steak and steak breakfast.
Mm.
Pancake. Napasobra yung pancake eh. <laughs> Malalaki pala.
Mm.
<laughs> So, yun lang. Uh, at least na-try. Bago kasi yan eh, yung stock na yan. Yung pancake and breakfast house.
Pero sobrang ano, popular siya.
Kung lang yan, three, seven to three. seven A M to three P M.
Pero sobrang popular, Dad.
Pero napaka-busy.
Sobrang
Popular yan sa Kanata, sa, sa B C or sa to Ontario. Basta uh, kuwan siya, yung maganda, masarap. So, yun lang. Mga kabarako, ah, mag-grocery naman kami, bye. Yung mga kabarako, sobrang lakas ng snow ngayon. So, puting-puti na yung paligid. So, ihatid ko lang si Barako Junior sa sa school. Ayan. So, mais ng mais no. Ayan, nabahay na sa snow. Ayan. Malapit na tayo. So, yun na nga ang paligid, oh. Oh, puro snow na. <laughs> Hindi ko pa na hindi ko pa nakikita yung pangkuwan ko. Pantanggal ng snow, tawag doon, yung ganun. <laughs> Kalimutan ko na. Titingnan ko doon sa likod mamaya. So, yun mga kabarako, winter, winter na. Back to winter wonderland na naman ng Alberta. Ah, ito dito sa lugar namin sa Red Deer. So, yun, hindi naman masyadong malamig pero nag-snow lang. Negative one. Yun lang. Yan kasi ulan lang yan na naging snow. <laughs> Kasi nga malamig na. <laughs> So, yun. Ah, uh, ito na, snow time na naman. So, nagre-ready na tayo ng ating mga pang-winter, yung boots. Siyempre, yung mga medyas, yung mga jackets, toque. Ayan.
Was Chacha.
Ah, uh, yun. Eh, dadrop ko na si Barako Junior in uh, five minutes. Bye. So yun na yung paligid oh. Snow. Snow na. Hindi ko makita yung aking pang palis ng <laughs> snow. So yun. Drop ko na si Barako Junior. Let's go. Bye. Mga kabarako, mga kabarako, tapos na naman ang isang araw ng trabaho. So uwi na. At ako'y magluluto pa ng baked salmon. So wala nang snow. Ang nangyari, yung paligid ay wet snow. <laughs> Pag yan tumigas, ang dulas niyan. Sana hindi na lumamig ng ganon. Or hindi siya tumigas. Pag tumigas, ayan ay madulas. Pag tumigas, ay madulas ang snow. Okay mga kabarako, bye. Yung mga kabarako, kain na naman. Kakain kami na sa Chinese buffet. Ayan o. Oh. Tapos meron akong uh, Adidas. Ayan, Adidas oh. Oh, ha? Kain lang tayo.
Para maging steak ka.
Ito. Paa ng manok.
Ang nakalagay doon hindi steak eh, roast.
Mm, roast nga. Maganda to sa kwan, paa ng manok. Ang collagen, pampabata. Mm.
Totoo ba yan?
Mm.
Hindi ako kumakain.
Collagen, oh. Ito yan, kaya nga daw natanda, lagi ako nakain ng Adidas eh.
Forever young.
Kaya sa edad ko tong twenty-eight, halata ba akong twenty-eight? Hindi naman, di ba? Hmm, kumain kayo ng Adidas. Maganda to. So, ang vlog natin for this week ay puro, puro kain. Alam, ang i-vlog ko ang aking pag-etchas, kain lang. Shoutout pala kay Jeremy Rod Cabañas na laging nanonood. Shout out, shout out at saka sa mga angels dyan. Anong pangalan nun?
Si Chenchi at si Nelsa.
Si Sanchi at saka si Nelsa. What out, what out. Mm. Nag-soup din ako. Beef wonton. Ah, sarap. Spices. Mm.
Busog na. Hindi pa ako nagkakanin yan. O, tuwalya naman oh. Beef, beef tripe.
Beef tripe.
Hmm, beef tripe yan. Beef towel. Tagal ko na nakain dito, mga ten years na. Simula na. So mamaya ulit.